Base sa mga nakita mo, sa mga narinig mo sa kanila, base sa mga looks na nakita mo, ano ang magiging desisyon mo? Umpisahan natin kay Tatay Tony.
Tony.
Pabababain mo ba siya o paakyatin?
Akyat?
Akyat po.
Ay, akyat daw, Tony!
Eh!
Akyat daw po kayo.
Napakaswerte ko naman.
Parang hindi kayo masaya.
Ha?
Napakaswerte ko.
<laughs>
Napakaswerte ko.
Tatay Tony, akyat!
Ano?
Akyat po kayo, oh.
Akyat po kayo.
Bakit, bakit mo po pinaakyat, Ate Cora?
Parang mayroon akong naramdaman na one-fourth na kilig.
Wow!
One-fourth na kilig.
Kaya napasaludo eh.
One fourth na kilig.
Oo.
O ngayon naman kay Tatay Alden, na sinayawan mo kanina.
Oo.
Yes. Ano magiging desisyon mo? Si Tatay Alden ba? Pabababain mo o paakyatin mo?
Akyat!
Baba na lang.
Ha?
Baba po.
Ay, baba!
Baba!
Ah.
Oh.
Sorry, Tatay Alden. Oh. Kailangan niyo pong bumaba dahil pinababa po kayo. Pwede po kayo mag-step down, Tatay
Oo. Dito lang muna kayo, Tatay Boy.
Dito lang po muna kayo,
Alden.
One step lang po.
Tatay Alden.
Yup. Oh, bakit tanong lang natin, bakit niyo po pinababa, Ate Cora?
Cute po siya. Cute siya.
Mm.
Pero parang napipil ko na kailangan po niyang magpahinga muna.
Oh!
Pahinga! Bakit pagpapahinga?
Grabe! Ate ko!
Pagpapahinga!
Sandali lang, ha? Ano pong, ano pong klaseng pahinga?
Ate Cora!
Parang nangawit po siya sa pagtayo.
Ah, nangawit sa
Ah!
Nangangawit.
pagtayo.
Eh di, eh di dapat siya nga po yung piliin niyo para makaupo na siya doon.
Opo.
Oo.
Makapagpahinga.
Pero tanongin natin si Tatay Alden. Tatay Alden, eh, sabi niyo, gusto niyo makita yung forever niyo.
Tawang-tawa, M O D.
Oo nga.
Eh, kaya lang, ang desisyon ni Ate Cora, pinababa.
Oo. Pinababa po kayo.
Okay lang, sir. Okay lang.
Oh.
Okay. May message po ba kayo kay Cora kahit hindi kayo pinili?
Ang message ko lang sa kanya, ang napili niya, sana magkatuluyan sila. <laughs>
Meron po, meron po ba kayong sabi, gusto sabihin kay Ate Glo?
Ah, Tatay Alden.
Ayan, oh, si Ate Glo.
At Ate Glo.
zero nine one.
Ano pong na?
<laughs> Binigay number?
Binigay number?
Ate Glo, <laughs> wala. Okay lang kami si Ate Glo.
Ay, si Glo! Okay daw.
Ay, okay lang daw sa kanya si Ate Glo.
Ate Glo.
Gwapo ba si Tatay? Gwapo si Tatay Alden?
Ay, ay,
Sa totoo lang po, kamukha siya ng asawa ni Cora nung nabubuhay pa.
Ah.
ah.
Kaya nga po,
Ah.
Naisip niyo po ba yun?
katuwan-tuwa sa kanya.
Nakita niyo yung asawa niyo sa kanya?
Yung buhok.
Yung buhok.
May wala kang buhok eh.
Wala akong buhok.
Kasi wala na siyang buhok eh.
Ah, ganun din po yung mister niyo dati. Wala nang buhok.
Wala nang buhok.
Ah, okay.
Opo. So, nung nakita niyo po siya, talagang parang naalala niyo yung mister niyo? Hindi?
Hindi.
Ah, hindi.
Wala pong kilig eh.
Ay,
Ah, wala.
Ah, walang
wala.
Ah, ayaw talaga ni Ate
kilig. Ayun.
Oh.
Cora.
O, walang spark eh. Yun
Walang
Oo.
talaga yun eh.
spark.
O
May ganun talaga.
Sorry, Tatay Alden.
ngayon naman, ano po ang magiging desisyon nyo kay Tatay Boy?
Boy.
Number three. Akyat o
Akyat o...
Oh, baba.
baba?
Akyat na nga lang din.
Ano po?
Akyat po.
Ay, akyat din!
Akyat!
Ay!
Hala, dalawa silang nasa taas!
Ayan.
Okay. At dahil pinaakyat si Kuya, si Tatay Boy at si
Paano po yun?
Para may, ba may balak si Mami.
Tatay Tony.
Ah, may balak siya.
Ay, para may senyasan ha.
Double, double date ah.
Tig-isa daw kayo. <laughs>
Double date.
Tumuro eh.
Okay.
Tumuro.
Pero bago ang lahat, syempre si Tatay Alden,
Tatay Alden, thank you po.
Salamat.
maraming salamat po at marami pong salamat dahil pinasaya niyo po ang Madlang People.
Correct.
Opo, thank you, Tatay Alden.
Thank you po, tatay.
Ingat po kayo, ha?
Thank you po, Tatay.
Sana makita niyo ang forever niyo.
Opo.
Yes.
Ayan, may nakadilaw at saka na green.
Hindi!
Hindi, hindi naman forever niya.
Hindi yun. <laughs>
Okay. Nanay Cora,
Coach Jong, tanong mo lang ano yung turo? Bakit gumanon?
bakit tumuturo kayo kay Ate Glo?
Ano ba yun?
Double date?
Sana.
Ay, po, may kasama kayo.
Aloko. Sandali lang ah, sandali lang ah.
May balak.
O, okay lang ba sa'yo kung, kung ano sino hindi mapili dyan?
Sa iyo daw po mapupunta, Ate Glo.
Double date daw.
Okay lang ba yun?
Double date.
Eh, ang tagal na rin. Ilan, ilan taon na?
Six years.
Oh, twenty-six years na
twenty-six years!
Ate Glo,
rin.
Oh.
Ate Glo, sabi ni Cora, pagbigyan mo siya, wala siyang papabarangay ngayon.
Oo.
<laughs> Okay lang ba?
Okay lang po sa inyo.
Sige na nga lang po.
Yeah!
Okay yun.
Wala talaga kaming iwanan.
Ah, walang
Walang
Oo.
iwala.
Walang iwanan.
iwanan sa friendship.
Oo. So, pwede niyong i-ano nyo, butante rin yan, dalawa. Oh.
Oo.
Okay. <laughs> Nanay Cora, ngayon kailangan niyo na po pumili. Kailangan niyo pong may pababae na isa. At kung sino man po ipapababae niyo, yun po ang hindi niyo makakadate.
Oo.
Okay. Ngayon, ang tanong po, sino po ang pabababae niyo kay Tatay Tony at kay Tatay Boy?
Si Juan po, akyat.
Akyat pa, akyat pa.
Ay!
Tapos si num- number three, si Tatay Boy.
Tatay Boy.
Baba po.
Baba si Tatay
Baba.
Si Tatay Boy ang papababain.
Boy. Tatay Boy, makakababa na po kayo. Tatay Boy, okay lang ba?
Ayan.
Ate Glo, oh.
Akan date, date.
Ay!
Ay, ayos!
Ah, double date!
Yeah.
Okay. At dahil okay, Nanay Cora and Tatay Tony, step in the name of love.
In the name of love.
Tatay Boy, meet Ate Glo.
Double date!
Double, ay!
Ah, wow!
Wow! Wow!
Ala, grabe!
Ayan, dito po kayo. Dito po kayo.
Lumuhod pa eh!
Yan.
Lumuhod pa talaga!
Double date!
At si Ate Cora naman. At si Kuya Tony.
Ah, Changami!
Oh.
Ah, lumap, lum, binulungan lang ako ni Alden.
Oh.
Kung pwede daw si Changami tsaka si Alden, date.
Ano sabi? Oy!
Hindi na, may asawa ko.
Sorry, sorry, sorry.
Hindi pwede.
Asawa ko.
Ah, uh, sandali lang po, sandali lang po. Oh, pa, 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 papasok na po si Doc, ha? Hintayin niyo lang po.
Oo.
Hindi siya papacheck up.
Love is patient and kind. Baka hinihintay ka na sa hagdan ng pag-ibig ng one of a kind dito sa Step in the Name of Love.
Step in the name of love.
Tawag na ng hala na sa pagbabalik yan ng our show.
Our time is showtime.
Our time, it's showtime.
Yee! Double date!
Double date.
When you hold
My hand. And